Ang taas ng lipad ah, rep ah. Technical ka rep ah.
Napakagandang pasa.
Wala yung bola.
And to shoot. 2 points para kay Duga. 491. Ulit-ulit din para gusto
Eh, ito eh.
Zamora.
Birthday boy.
Birthday boy. Dahil birthday mo, magpakanton ka naman.
Yan! Yon, pumasok sa manager mulit.
Hindi. Walang 5 yun. Duga, nakakuha ng sabon, ipinasa kay Kawit.
Nakuha na sa una, nakuha kanina eh.
Tatlo na yung sabon eh.
Ay! Shooter talaga!
Talaga naman si Duga.
Shooter talaga!
2 points.
Uy!
Nakatingin pa ah.
Yung mga tingin eh.
Na-edit na yan.
Dalawang taga Crocs ang nakakuha ng sabon ngayong araw na to ah. Ayan na naman.
Duga to Asun. Asun. Mark Zamora, birthday boy.
Ay, nakakagutom yung bawang ah. Yan.
Duga.
Dali na naman, no?
2 points para kay Duga.
Putang ina. Nakakuha ng sabon.
Kaya hindi nakakapagtaka, nakakuha ng apat na sabon. Sean.
Ayan na naman oh. Ayan oh. Bumawi oh. Bumawi oh.
Grabe si Duga.
<laughs>
Cloud Duga.
Duga. Ayan na po si Duga Duga.
Gandang pasa.
Naku, nangin.
Antipuesto.
Sayang oh. Ayan oh.
Mabagal lang yung pasa.
Uy. Bilis eh. May, ano kasi eh.
Foul. Jersey number 9, Antipuesto.
Ang bilis ni, ang lupit talaga ni Duga Duga. Narinig yung spaghetti na merong maraming cheese tsaka hotdog.
Habol pa kami ng swimming.
Saan ba swimming niyo, Estraha?
Estrada.
Saan?
Dito daw.
Paano oras na?
Overnight. Overnight.
Wow, sana oil overnight. Ah, papahatid kayo doon? Diretso kayo?
Antido. Aseremo tumira. Tinapik ang Aseremo. Tuduga.
Aceremo. 2 points para kay Aceremo.
Ang coach sa pable, galingan mo.
Duga inbounding the ball.
Ah, kanila pala bola eh. Dapat. Ano ba score?
50-40.
Walo.
Duga-duga na.
Duga ulit. 2 points para kay Duga. Last 40 seconds. 48 to 50.
47 seconds. 47.
Isa pa.
Wala nga eh.
To Asuncion.
Ganda ng pasa, ganda ng pick. Yun lang.
2 points para kay
Yeah.
Duga to Asuncion. Nakuha ni jersey number 16 ng bola. Dia to Baguio.
Wala. Nadali! Nasundutan eh.
Bah, lamang na pala ang Camp 5 ng isa. Baguio na kuha. Kawit ngayon. Aceremo to Kawit. Pege. Jersey number 8. Foul.
Pesto, pesto, pesto ka, pesto.
10 to shoot.
Tira na!
3 points.
Wala.
Tira na!
Badali.
Duga, tumira.
Sa malapit.
Balik, balik muna, balik. Screen, roll, screen!
Yung may screen roll sa malapit.
Last 2 minutes.
Dali na naman
10 to shoot. A rebound.
Kinapos lang yung banda.
Atinin. Baguio. Tumira ng tres.
Okay na. Oh, isa, isa.
Asuncion.
Kaya!
Kawit. Duga ngayon. Asuncion. Wala.
Oh, tinapik sa kakampi. Tinapik sa kakampi.
Last 1 minute and 20 seconds.
Inagaw sa
17. 11, 11. 10, 10.
Shot clock! Shot clock!
5.
Tira, tira! Silang, silang.
Screen, roll, screen, screen!
Screen!
10 to shoot.
Go, go, go! Set, set!
10 to shoot. Last 10 seconds.
Wala, wala! Yun! Penalty, penalty. Penalty na ba?
Penalty.
Wala pang warning?
6.3.
6.3 na lang. 6.3 ha. Atin, atin na yan. 6.3 ha. 6.3. 6.3 na lang.
Ilang fouls to give pa bago mag-penalty? Sila, ang Dunamis.
Time out, time out.
Time out, Camp5.
Warning.
Pasok na sa public.
6 seconds na lang.
5.1.
Ay, sa atin na yan.
5.1.
Rolay, kahit isa lang ha.
Wala pa, wala pa. Warning pa lang, warning. Warning pa lang. Isa pa. Wala na kayong timeout ha.
Wala na doon.
Dito wala nang timeout dito.
Meron pa kami ha.
Meron pa.
Dalawa, dalawa, dalawa. Dalawa, time out kami ha.
Foul. Ah, isa pa. Foul to give, isa pa, sir.
Gi, gi, gi.
Dalawa. Ay, hindi. Apat, apat.
Isa na lang. Warning for penalty na. Penalty.
Screen ka lang, wag tulak. Screen ka lang.
Akalain mo nakasungkit pa kayo ng isa dyan?
Tingin lang, tingin lang, tingin lang.
Penalty na yan pag nakawan pa.
Pag naka-foul.
Dapat mag-foul yung ano dyan. Duga-dugay na si Duga-dugay. Foul na. Si Jonathan.
Yan.
Oh, penalty, penalty.
Foul, jersey number
Nice, nice.
21.
Meron na, meron na, nakatatlo na. Penalty, penalty. Penalty, nakatatlo.
Penalty yata.
Penalty, penalty. Penalty, penalty.
Wala pa ba?
Penalty. Penalty na yung ano.
Penalty, penalty.
Penalty na nga. Penalty na rin kayo. Both teams, penalty.
Team penalty.
4.5 na lang, 4.5.
Warning kanina, warning.
Patay mo sila pag nag-ball possession sila.
Walang foul ha, walang foul.
Ano yan? Time out na.
Mamaya pa. Salas, salas.
Walang foul.
Salamat, technician.
Sorry, tao lang. Tao lang.
I-ready no ka, malabo ang spaghetti.
Huwag mo na i-shoot.
Walang foul ha.
Roll, roll, no foul ha.
Time out. Dunamis.
Siyempre sila dyan, mag-siyempre.
Saba.
Ba't ilang foul to give kami?
Penalty na kayo, pre.
Both team, both team.
Nauna kayo mag-penalty sa kanila.
Wala din kayong time out.
Wala na rin kayong timeout, ha. Bus na.
Both team penalty.
Papaulin ko sila para may
Oh, may penalty sila. Dalawa lang naman. Overtime pa!
Oo, 4.1 ha.
No foul ha, no foul, no foul.
Back to the ball game.
Papawisan ko.
Wala yung
Kina mo si
Tres, Bagyo, Bagyo. Tres.
Walang foul ha, walang
Hindi, dalawa kayo. Upos ako dito.
May isa doon sa kabila.
Kina mo dito.
Oh, wag todo tayo, wag todo.
Huwag mo na.
Screen, screen, screen.
Okay ha.
Oh, yung oras. No foul lang. Challenge lang, challenge. No foul. Challenge lang, challenge.
Oh, ayan no. Eh, kung
Oh, ayan na.
Nanalo po ang Camp 5. Score is 61-64. Lamang po sila ng tatlo. Ayun.
Foul yun! Nag-foul!
Kawit, kawit.
Hindi ka napasok.
Di ba siya?